Ayan guys. Magdala ko payong? So, ayan guys. Ayan yung panggatong namin guys. So, konti lang. Ayan. Ay. Sorry. Ayan guys. So, ngayon guys, pupunta tayo. Sasama ako guys. Samahan nyo kami guys sa aking paglalakad guys. For today's vlog. Tapos mamaya guys, kukuha kami ng panggatong. Pagkuha na. Gamay ra po. Sa pag-init kag tubig ha. Takuri. Pag-init kag tubig sa lakaw na. For today's vlog video guys, pupunta tayo sa Bulungtod. Siyempre, iba-vlog natin guys kung saan kami pumupunta, kung ano yung ginagawa namin araw-araw, kung ano yung kinukuha namin guys. Kaya, para makita nyo guys, yung personal life namin guys, kung paano kami nabubuhay dito sa probinsya. Kung anong mga ginagawa namin. Ay, baka makapiray. Ay, so, <clears throat> layo ra ba guys? Hangak oy guys. Kaya, ay, his favorite songs guys. Ay. Yan guys, oh, yung mga chicken. Okay, tingnan mo yung mga chicken guys, oh. Guys. <laughs> Basig mukhang sila ba kay? <laughs> Hinihingal na ako guys, dito pa lang. Sobrang hingal na talaga. Ayan. So, dito kami dadaan guys. Ayan. Kahingal. Naplong oh. Tingnan mo itong mga ano na to guys, oh. Ayan. Ang ganda ng kulay niya guys. Ayan guys, oh. Nakakila. Anong pangalan nito guys? Ayan. Oh. So, so.
Copyright ko ang trabaho mo sa bibig ko.
Ha? Di ba? Di, basig mo kuan ba sila ba nga? Ano na kaladyo pod.
Ang sila.
<laughs> Ay, sorry. Alam niyo ba guys, ay, hindi, hindi pa nila alam di ay. Dati guys,
Walang mo. Kamuti.
yung ano guys, yung balanghoy guys, at saka yung kamuting bagin. Nagtatanim kasi kami dati guys, at saka karlang. Kaya araw-araw kami, ano, pumupunta doon. Tapos nagbabaon lang kami guys. Tapos uuwi kami ng four ng hapon, four o'clock ng hapon. Siyempre, magsasaing na naman tayo kaya uuwi kami. Araw-araw kami. Araw-araw, yun guys. Eh kaso ngayon guys, hinihingal na. So, ayan guys. Yan yung mga kuhang kahoy guys. Yan ang gawain niya guys kung wala siyang pasok. Ayan. Ayan. Ano yan guys? Yung parakata yan. Parakata, ipil-ipil na plong.
Hmm, bata.
Parakata lang yan guys. Yung mga ano na yan guys, yung mga nabali baga sa ano, sa hangin. Kasi ang lakas kasi ng hangin dito sa amin guys. Mga nabali yan, kinuha namin kasi ma-, mabu-, mas maano yan guys. Kasi ilagay namin yan sa taas ng aming ano, abuhan. Yan. Yan, diba guys? Ah, ano talaga guys, ma saan ako ni pagda?
Ano?
Ayan. Ganito lang ang buhay-buhay guys sa probinsya guys. Kailangan mong magsikap, sipag at tiyaga lang guys. Ayan. Sa sipag mo, ayan, may panggatong na. Hindi ka na, hindi na kailangan ng silin. Kasi yung kagaya namin guys na walang pangbili ng silin. Kasi ngayong kita ng asawa ko hanggang ano lang, hanggang sa kain lang, bigas, ulam, saka sa estudyante, pangbayad sa ano, hanggang dyan lang guys. Kung sa silin guys, wala talaga. Wala kaming pangbili ng ganun guys. Kaya tiis-tiis lang. Yan.
Ha?
Hmm. Kasi ano na, kaya ako kang videohan.
Hmm.
Ayan. So, ganun guys. Ayan.
Ang hmm,
Ang? Si Rotso?
Butang og. Oh,
Hamang si Rotso, dere na wa lagi.
so dito sa
Ay, dere. Ayan. Ito muna guys. Wala ka na pag-una na. Ang lubi. Ako rin magkuan.
Lumit dito anang lubi ng sunda.
Oh.
Ng butang sa kuan.
Ako na dad.
Butang sa kanang tao ng lubi ba?
Eh. Oh lagi.
Bitaan ka ako.
Sige, sagdira. Kaya nag-video ko nimo magpas an kakahimo sa lagi ka.
Ikaw. Ikaw.
Oh.
Di lagi mag-video.
Mao gani iko ani pas ana sa kay i-off na.
Abi nang kuan sundang.
I-off na. Sige na lagi.
Abi abi sa ling sundang.
Ako na. Ako na.
Ikaw.
So ayan guys. So ayan guys, uwi na kami guys. I-off ko man itong video guys kasi ano. So ayan guys. Ayan yung mga ano niya guys. So ayan.
Te. Ate. Asa to siya? Awon sa oras ate?
Alas kuha na pong alas tres na kuwarenta y singko.
Ah, ano pa?
Guys, ayan yung mga ano niya guys. So ayan. So ayan guys. Guys. Yung ano niya guys, ayan ang dami guys. Ayan. So may ano na naman kami guys. May sublod na naman kami guys.